Ito daw yung paro-paro G.
Yan po ang paro-paro G.
Paro-paro G.
<laughs> Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Naghakot nga pala kami ng tubo ng tubig at pagkatapos nga nito ay nakakita kami ng paru-paro. Nanguha ng bayabas at kumain gamit ang bao. Tara, at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. For today's video nga ay maghahakot kami ng tubo. Sa paghahakot nga na ito mga idol ay kasama natin ang mga triskilyo ng Ranzo. Ihahatid nga namin ang mga tubong ito sa bundok upang gamitin nga na patubig dito sa aming barangay. Upang madala nga namin ito ng mas magaan ay tinanggal nga namin ito sa pagkakabilog at inunat nga namin ang mga tubong ito. Ito nga ang aming naging diskarte mga idol para mas magaan naming madala pabundok ang tubo. Medyo kinakapos na kasi ang aming barangay sa patubig kaya naman ginawan ito ng paraan ng aming kapitan. At matapos nga ang napakahaba naming paglalakad mga idol ay nakarating na nga kami dito sa lugar na tinatawag naming Kawa-Kawa. Habang nagpapahinga nga kami mga idol ay meron kami ditong napansin na isang napakalaking paru-paro.
Ang kalaki ah.
Ang laki ng katawan.
Parang paniki.
Baka nag-gym yan.
Kunin ko kaya.
Ang laki talaga.
Sige nga.
Palipad yan, tol. Hindi yan.
Hindi yan, may araw. Gabi ata
Hindi, medyo pababae lang konti. Pahapain lang.
Ingat ka sa ano niyan, yung nakakabulag.
Baka may gilik yan.
Gigilik yan.
Mapaw lagi sawa ano?
Mali-mali tayo over.
Baka sa dahon. Baka naman lang ma-identification nga paru-paro na yan.
Baka endangered species yan.
Kuya Kim, ano na?
Ay, ang lalaki talaga.
Galing. Strong vlog.
Tol, wala lagi talaga yan sa mukha mo. Laki pa laki pa sa mukha mo.
Oh, di ba? Laki oh.
At matapos ko nga makuha ang paru-paro mga idol ay talaga namang napahanga kami dito dahil sa napakalaki niya. Sobrang laki nga ng paru-parong ito mga idol kaya naman sobrang napahanga kami dito. At bukod pa nga dyan mga idol ay first time din naming makakita ng ganitong uri ng paru-paro. Dahil nga first time naming makakita ng ganito mga idol ay sari-sari nga ang itinawag namin dito. Sa inyong lugar po ba mga idol? Anong tawag sa ganitong uri ng butterfly?
So yan mga idol, nakakita tayo ng butterfly at first time natin makakita ng ganito. So hindi natin kung alam kung anong klaseng species to ng anong klaseng lahi ng ano mga butterflies. Oh, napakalaki niya. At talaga namang ngayon lang tayo nakakita ng garne.
Feeling ko ano yan, paro-paro G yan.
Oo. <laughs> Ito daw yung paro-paro G.
Yan po ang paro-paro G.
Paro-paro G.
<laughs>
At matapos nga ito mga idol ay nagdire-diretso na nga kami sa paghahakot ng tubo at tinawag na rin kami ng aming ibang mga kasamahan para kumain. Dito nga sa lumang bahay ni Lolo Ibal kami pumunta at dito nga raw kami magpapananghalian. Dahil nga kami ang huling grupong sumalunga ay kami din ang huling kakain.
Ikaw na magdala.
Kain agad, mamaya-maya, pahinga muna ah.
O, ito yung ating isa.
Mga idol, oh, ang kakainan natin dito sa bundok. Wow. Ito yung mga sinaunang ano, pinggan.
Aro.
Ito yung kabundukan natin pinuntahan na pinaghakutan. Ayun oh. Oh. Ba?
No? Tilig, tilig ang kamay.
<laughs> Oh, ito mo yung aming kainan dito, oh. Kita nyo naman. Oh. Kay Tol Jake, oh. Tingnan mo. Yan ang kainan namin din eh.
Di na ito kakainin namin yan.
Maya!
Meron pa! Oh! Bali na, tama na.
Ay, bumitak na.
Bumitak na, bitawin na.
Nadadala ako.
Hindi na mabunga yan.
Ano pa? Sa uluhan mo baga? Ayan, sa uluhan mo.
Ari man din, oh.
Sa ulo mo, ikuto.
Baka ako ang titigas. Ayan pa, oh, may anya sa kamay mo.
Oh, ang titigas ng mga, ay, ano na yan.
Wala na ha? Ari, oh.
Mm.
Ay, kahihinog naman yan. Ah, tama yan.
Ayan, nakatanggap tayo ng ayuda. Meron tayong kape. Ito, sardinas, bigas. Yun, salamat po. Ito yung reward namin sa paghahakot ng tubo dun sa bundok. Ayan, binigyan tayo ng garto. Thank you sa ating mahal na kapitan at sa nagbigay ng ayuda. Thank you so much po.